Guys, ayan, morning sa inyo lahat. Gusto ko ipakita sa inyo yung mga halaman ko. Matagal ko hinintay. Nagtataka lang ako bakit hindi siya namumulaklak. Tapos puro lang siya dahon ng dahon. Hanggang sa lumiliit na lang yung dahon, yan. Hindi siya nagbubulaklak yung mga okra. Or siguro kumbaga natatanggal yung mga bulaklak niya. Hindi ko alam anong dahilan. Siguro nakulang sa nutrition, sa mga ano ng lupa. Pero okay naman ang lupa ko. Hindi ko lang alam anong dahilan. Yan. Ang lago niya na, pero pati yung kamatis, para siya natutuyo. Okay naman ako, kumbaga alaga ko naman sa dilig. Pero hindi ko alam bakit ganun. Malaki naman yung timba nila. Ito guys, pakikita ko sa inyo. Ito yung ano ko, yung okra ko. Yan. Pero ang taas niya na guys. Puro lang siya dahon. Yung dahon niya, paliit siya ng paliit. Ay, pati yung sanga niya, paliit din ng paliit. Parang padulo na ng padulo. Yan. Parang habang tumatagal, parang ganyan daw. Ayan lang. Wala siyang bunga or bulaklak ako nakikita. Hindi ko alam anong dahilan. Baka hindi tama yung pag-aalaga ko sa kanila. Ayan. Paliit siya ng paliit yung dahon niya. Ayan. At tapos yung aking mga patatas na tinanim, nabubulok din siya, natutuyo yung pinakatalbos niya. Ayan. Yan. At itong kamatis ko, hindi ko alam anong dahilan. Bakit ganun? Yan guys, oh. Nakukulubot siya katapos natutuyo. Ayan. Lagi naman ako nagdidilig sa kanila. Ayan. Ito yung mga kamatis. Tignan nyo guys na maliit pa lang siya na nakulubot na. Ito, kumukulubot na. Tapos pagdating siya sa natutuyo siya yung dulo. May sumibol na isa pang ano, natutuyo. Hindi ko alam bakit. Hindi ko alam kung anong dahilan bakit kakaganyan. Pati yung aking okra, tumataas na tumataas pero hindi siya nagkakaroon ng bulaklak. Kasi hindi ko alam bakit gano'n. Siguro sa ganito sa pader, sa pader tong kabila, katas yung araw, hindi siya masyado nasisikatan. Dadaan lang yung liwanag dyan or ano ng araw, yung liwanag ng araw. Siguro kulang sila sa sikat ng araw or kulang ano na sila sa lupa, baka na kukulangan sa nutrition yung mga pataba sa lupa. At sa sikat ng araw niya, limitado lang, ayun lang, ganyan lang kaano. Siguro papalitan ko na lang siya ng ibang ano pag talagang hinintayin ko muna siya na ano talagang lumago hanggang sa makita ko yung tumagal muna. Hintayin ko lang muna siya tumagal. Ayan, pag talagang wala siyang nagabuhat, bubunutin ko na panibagong tanim kung ano yung dapat kong itanim na pwede sa kahit hindi masyado nasisikat ng araw. Yan, yung kamatis ko. Ayan, taas na nga itong isa, oh. Pero nabubulok, natutuyo siya, hindi ko alam bakit.
Nakakalungkot tingnan pero ganun talaga. May isa akong kaibigan na kakilala, si Sir John. Sabi niya, maraming beses din daw siya nag-try sa pagtatanim para lang malaman niya anong dahilan. Ito, first time ko magtanim dito sa likod. Titingnan ko rin sa sunod kong pagtatanim kung tingnan ko muna ngayon kung talagang magiging maayos ba yung ano, yung tanim ko ngayon. Sa susunod, tingnan ko kung magiging maayos. Yan, magtatanim ako panibago pag hindi naging maganda yung kanilang resulta. Yan guys. Ayan, nakita nyo na yung ano ko, yung mga tanim ko. Yan. Yung mga lupa kasi galing din sa ano yan, sa Shopee, yung karamihan talagang lupa. Pinagtiyagaan ko siya, pinag-ipunan ko siya. Talagang ginawan ko na parang kahit paano ba, yung magkaroon tayo ng libangan at magkaroon tayo ng mga pagtataniman na pwede natin pagkunan ng halaman, ng mga pananim, yung mga bunga o naman. Pero nalulungkot ako, pero okay lang. First time ko ulit magtanim sa ganito kasi wala man tayo sa probinsya. Ngayon, susunod, magtatanim ulit ako panibago. Tingnan ko. Ayan guys, hanggang dito na lang tayo. Titingnan ko pa yung resulta kung talagang magbubunga pa sila. Thank you very much sa nanonood dyan. Babu!